Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Obra ng isang paralisadong stroke survivor hinangaan online. Realistic painting ng isang artist mula Quezon City nagpa-wow sa netizen. Lalaking kumasa sa Hakot Grocery Challenge nagpamalas ng kakaibang strategy. Virtual driving skills ng isang lola sa Laguna, finlex gamit ang isang simulator toy. Mister, muntik nang ma-outside de Colombo dahil sa nakasulat na pangalan ng babae sa in-order na tea. At 88 anyos na lolo sa China kinilala bilang oldest gaming male streamer ng Guinness World Records. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Ngayong araw, sama-sama nating balikan ang ilan sa mga kwentong nagbigay pag-asa, nagpa-good vibes at hinanga ng netizen sa mga nakalipas na linggo. Kaya naman para sa ating unang babalikang trending story, obra ng pag-asa. Hinangaan sa social media ang sa unang tingin ay simpleng guhit lamang ng isang lalaking nakaratay sa kama. Ngunit may mas malalim na kwento pala sa likod nito. Ang pasyente kasi sa larawan ay siya rin mismong gumuhit nito. Sabay-sabay nating silipin ang self-portrait ni Vince, isang stroke survivor sa trending report ni Arnold Herrera.
A picture paints a thousand words. Yan ang peg ng munting painting na ito ng isang lalaking nakaratay sa kama. Pagkat sa likod ng obrang pinamagatang Ang Pulang Kumot, nagkukubli ang isang kwento ng trahedya at pagbangon. Ang lalaki kasi sa larawan ay siya rin mismong gumuhit nito at ang pulang kumot ang isa sa mga naging sandigan niya sa mga panahong sinusubok siya ng tadhana. Siya si Vince Roque, 64 anyos mula Quezon City na naospital noong October 2023 bago maging stroke survivor ilang buwan ang makalipas. Ang mas ikinamangha pa ng mga netizen, ang kaliwang bahagi pala ng katawan ni Vince, paralisado na. Sinimulan niya itong ipinta isang buwan matapos siyang makalabas ng ospital, bagay na nagsilbi na rin ng therapy at rehabilitation. Samantala, bumuhos naman ng mga papuri sa comment section para kay Tatay Vince at sa kanyang masterpiece na siyang alaala ng kanyang pagsubok at muling pagbangon.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, drawing na drawing? Hinangaan ng mga netizen ang obra ng isang realism artist mula sa Quezon City. Sa una kasi, aakalain mong simpleng drawing lang ng isang happy family ang nasa video. Ngunit kalaunan, makikita ang papel na pinaguhitan, drawing din pala. Ang nakakabilib na artwork ni Julie, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Hinangaan online ang obra ng isang 21-year-old realism artist na ito mula Quezon City. Sa unang tingin, aakalain mong isa itong simpleng papel na may nakadrawing na mga tao, bahay at puno at nakatape lamang sa isang board. Ngunit sa ilang segundo ng video, makikita ang pagkakadikit nito ay parte pala ng art. Ang artist sa likod ng nakakamanghang obra ay kinilala bilang si Julie Madrid na sinusubukang i-master ang art of realism kung saan ang kanyang mga likha ay nagpapa-second look talaga sa mga makakakita. Ngunit pag-amin nito na sa sobrang realistic ng kanyang gawa, marami ang mga taong hindi naniniwalang isa itong painting. Naranasan din umano nitong makatanggap ng mga hindi magagandang komento mula sa ibang tao. Pero naniniwala siyang ang mga nagdududa sa kanyang arts ay patunay lang na sa sobrang realistic nito, halos hindi na naniniwala ang ibang tao. Pero kabaliktaran nito, marami naman ang humanga sa painting ni Julie online. Ang ilan, namangha sa kung paano nito nagawa ang ilusyon. Mayroon namang pinuri ang painting at ang talent ni Julie. Maliban dito, marami rin itong realistic paintings na ibinahagi online na umabot na rin sa libo-libong views.
Sa ating babalikang trending video, Challenge Accepted! Marami na ang kumasa sa iba't ibang hakot grocery speedruns, pero isa na ata ang Batanggenyo na ito sa mga tunay na nagwagi sa naturang challenge. Ang lalaki kasi tila nag-review para sa isang exam. Eh kasi naman, alam na niya kung saan siya pupunta, anong grocery items at higit sa lahat, aling brands ang kukunin sa loob ng isang minuto. Ang mahusay na hakot strategy ng lalaki ating muling panoorin. Heto at nagbabalik si Arnold Herrera.
Liksi at talino. Yan ang ipinamalas ng isang lalaki mula sa Lemery, Batangas nang kumasa ito sa Hakot Grocery Challenge sa loob ng isang minuto. Sa pagsisimula ng timer, agad na kumaripas ng takbo ang Batanggenyo na tila nakamapa na sa isip ang kanyang bawat galaw. Ang kanyang target, premium brand items. Una niyang pinunteriya ang mga imported chocolates na nasa bungad ng supermarket bago kumaripas ng takbo para humakot ng mga delatang corned beef. Pero take note, nilampasan niya ang mga mas kilalang brands ng masa at hinakot ang hilera ng isang mamahalin at premium brand. Matapos nito, agad siyang kumaripas ng takbo sa kabilang aisle at halos limasin ang iba't ibang variants ng isa pang sikat na brand ng luncheon meat. At hindi pa siya natapos dahil sa huling 20 segundo ng challenge, mabilis pa siyang nakahakot ng 6 na malalaking sako ng bigas. Ang kanyang hanep na strategy, hinangaan ng netizens na napasana all na lang din sa kanyang matagumpay na Hakot Grocery Challenge.
Sa ating next viral story, sino si Jasmine? Muntik nang ma-outside de Kulambo ang mister na ito dahil sa pangalang nakasulat sa cup ng kanyang in-order na tea. Imbes kasi na kanyang pangalan ang nakalagay, gaya ng karaniwang ginagawa ng mga barista, ang nakalagay, pangalan ng babae. Pero ang totoo, flavor lang naman pala ito ng kanyang biniling drink. Pero si Mrs. tamang hinala na at labis ang pagdududa kung sino si Jasmine. Muling mag-good vibes sa mga tagpong yan, heto at nagbabalik si Millie Borja.
Para sa mga mister o boyfriend dyan na mahilig umorder online, partikular na ng mga pagkain o drinks. Naranasan niyo na bang awayin ni Mrs. o ng inyong girlfriend dahil sa pangalang nakasulat sa inyong cup? Ganyan kasi ang naging karanasan ng netizen na si Nathan matapos mag-viral ang kanyang video kung saan nagagalit ang kanyang misis matapos mabasa ang pangalang Jasmine sa cup ng inorder nitong tea online.
Jasmine tea yan, hindi Jasmine na ano, pangalan, bugo.
Bibili ka ng mga tea, pangalan ng nakalagay. Tatawagin, Mr. Nathan, Mrs. She, Miss She, ganon.
Oh, Jasmine tea, hindi Jasmine na babae.
Ito talaga, wala ka talagang pagbabago.
Ito sabi mo, ayos ka talaga eh.
Sa'yo.
Sa video na inyong napanood, makikita at maririnig kung paano tila magselos at magtamang hinala ang misis nitong si She sa nakalagay na Jasmine sa cup.
Kadalasan kasi ay pangalan ng mismong umu-order ang inilalagay ng mga barista. Pero sa kaso ni Nathan, pangalan ng kanyang order ang naisulat. Kaya naman Jasmine Tea ang nabasa ni Mrs. Pag-amin ni Nate, noong una ay nagtaka rin ito sa nakasulat na pangalan, pero ipinagsawalang bahala niya na lamang ito at hindi na binigyan issue. Hindi naman ito akalain na pagmumulan pa ito ng pagsiselos ni Mrs. Pero sa kabila nito, nilinaw niyang maayos naman ang kanilang relasyon na mag-asawa, sadyang sanay na sila sa kulit ng isa't isa. Tila ito na nga rin daw ang paraan nila ng lambingan na mag-asawa. Pero ang ilang netizen, to the rescue para kay Nate at nilinaw na Jasmine Tea talaga ang pangalan ng order at hindi ito ibang babae. Ang ilan, tila sineryoso naman ang video at may ilang komento patungkol sa relasyon ni Nate at She. Ang nakakaaliw na video ng mag-asawa umabot na ng 2.1 million views, higit 95,000 hearts at 11,000 shares.
At para sa kwentong record-breaking, Gamer Grandpa. Ika nga nila, age doesn't matter, pero ang kasabihang ito hindi lamang sa usaping pag-ibig nagagamit, kundi maging sa pag-enjoy sa buhay. Gaya na lamang ng lolo na ito mula sa China. Sa edad kasing 88, nawiwili pa rin ito sa paglalaro ng online games na naging daan para kilalanin siya bilang oldest gaming male streamer ng Guinness World Records. Kilalanin si Gamer Grandpa sa trending report na ito.
Bebe, alis yung daliri mo. Alis ka, bebe.
Basta Lola, sweet lover. Ay, iba na pala. Ang lola kasing ito mula sa Majayjay, Laguna. Suwabe ang kapit sa manibela, ala professional driver. Trending ngayon sa TikTok ang naturang senior citizen dahil sa pangmalakasang driving skills nito sa loob ng kwarto. Oo, tama kayo ng dinig. Sa edad na 74 anyos, tila sanay na sanay pa rin sa paghawak ng manibela at kitang aliw na aliw pa habang nilalaro ang driving simulation toy ng kanyang isang taong gulang na apo. Kaya naman tuwang-tuwa rin ang uploader na si Patricia na tila mas nauna pa raw mag-test drive ang kanyang biyenan kesa sa kanyang anak. Sa katunayan, noon pa man daw, sa tuwing may mga bagong laruan ng kanyang chikiting ay lagi rin itong sinusubukan ng kanyang biyenan. Samantala, ani ng netizen na ito, hayaan na raw natin at baka naman grandma is just healing her inner child. Naaliw naman ang isa na sobrang nakyutan sa paglalaro ni Lola. Ang trending video ay humakot na ng mahigit 1 milyong views at higit 50,000 likes sa TikTok.
At para sa kwentong record-breaking, Gamer Grandpa. Ika nga nila, age doesn't matter, pero ang kasabihang ito hindi lamang sa usaping pag-ibig nagagamit, kundi maging sa pag-enjoy sa buhay. Gaya na lamang ng lolo na ito mula sa China. Sa edad kasing 88, nawiwili pa rin ito sa paglalaro ng online games na naging daan para kilalanin siya bilang oldest gaming male streamer ng Guinness World Records. Kilalanin si Gamer Grandpa sa trending report na ito. Meet Yang Binglin o mas kilala sa tawag na Gamer Grandpa. Siya lang naman ang may hawak ng titulo bilang oldest gaming male streamer sa buong mundo. Sa edad kasing 88, nawiwili pa rin ito sa paglalaro ng online games. Aba, kung sa iba, lagot ang mga apo kapag nahuli nila lolo't lola sa matagal na paglalaro online, ang grandpa na ito baka talunin ka pa sa paborito mong game. Sa report ng Guinness World Records, nagsimula ang hilig ng matanda sa paglalaro ng table tennis at video games mula nang magretiro ito taong 1996. Si Gamer Grandpa na nagmula sa China, scientific research and engineering na may kinalaman sa oil at gas drilling daw ang pinagkakaabalahan noon. Tomb Raider, Resident Evil, Sniper at puzzle games ang ilan sa mga hilig nitong laruin. Kaya naman kung isa ka ring gamer, baka mapasana all ka kay Lolo dahil higit 500 games na nga raw ang nakolekta nito. Mayroon pa siyang latest edition ng Xbox, PlayStation consoles at PS5 na natanggap niyang regalo mula sa isang sikat na tech company at ilang fans. Pero ano naman kaya ang say ng pamilya ni Gamer Grandpa sa hilig niyang ito? Ang kanya raw misis at dalawang anak, suportado ang gaming habits nito. Sa katunayan pa nga raw ay nagsisilbi rin itong bonding activity ng kanilang pamilya. Pero tulad ng iba, may limit din naman daw ang paglalarong ito ni Lolo. May disiplina niya ito pagdating sa oras ng paglalaro. Maliban sa oldest gaming male streamer, hawak din ni Yang Binglin ang Guinness World Records title bilang oldest video games Bilibili content creator. Sa huli, ayon kay Gamer Grandpa, hangad niyang maliban sa enjoyment, may mapulot ding aral ang mga bata tuwing naglalaro. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show, assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.